Okay. Muni-muni time.
Naitanong mo ba, paano nga ba mabuhay sa mundong ito? Madali lang, di ba? Humanap ng pera para mabuhay ka.
For the love and for love in the slurpee August dawn. What a mischief you would bring your
Apart from the reason na gusto kong matapos yung sinusulat ko na libro, matagal ko nang gustong pumunta at tumira sa ganitong klaseng lugar. Kasi mula nung tumigil ako sa trabaho, tumigil ako sa paghahasel sa buhay, tumigil ako sa pagpaligsahan sa mga tao kung sino ang mas aasenso, kung sino mas yayaman. Napagtanto ko at napag-isip-isip ko, gusto kong tumira sa ganitong klaseng lugar. Bukid, woods, near sea, near the wilderness. 'Cause sometimes I think that this is the way to live. Ito ang paraan para mabuhay. Hindi yung paraan, hindi yung ibig sabihin ko na mabuhay na to survive. Mabuhay ang ibig ko sabihin ay paano maging buhay. How to be alive. How to live. This is the best way to live. You know? Alam mo kasi, <clears throat> yung mga ginagawa ng karamihan ng mga tao na nagtatrabaho, araw-araw pumunta sa trabaho, pagising sa umaga, punta sa opisina, trabaho ng trabaho, pagdating ng hapon or gabi, uwi, uwi na sa kanila.
Tapos kinabukasan ganun ulit. Pabalik-balik, ilang buwan, ilang taon. Yung iba nag, nagmamaneho ng jeep, ganun rin ang ginagawa. Araw-araw, biyahe, biyahe sa kalye, tapos pagkagabi, uwi, kain, tulog. Kinabukasan ganun rin. Yung mga nagnenegosyo, ganun rin yung ginagawa, di ba? That is not how to live. Kasi kung sasabihin nila na that's the way to live because you are creating a career. Well, that's in a different aspect, you know. That's when you talk about having a career, does it mean uh, you're not having a life? You're having a life. May kulay ang buhay mo. Kaya lang, you're, hindi ka buhay. You're not living. You know? You're not living. To live is to experience nature, closer to God. You know, makita mo yung mga doves, different kinds of birds, uh, crows, mga uwak, no? Uy, kumusta?
Uy, uy, lagi dire. Silang.
<laughs> Gago.
Lagi dire.
Lingkod niya. <laughs>
<laughs> Oh, bangko dire.
Ay, bangko niya. Yan.
Eh, ay. Lo.
Ito si, andito si, si walang kakupas-kupas na kaibigan ng bayan. Oh, yan, yan. So, dinala ko si Leo dito kasi uh, gusto ko din may, uh, ma-share sa kanya yung na-experience ko. Gusto ko ma-experience din niya yung na-experience ko. Uh, ano sa tingin mo, Yo? Uh, ha?
Ano bang ano bang meron dito? Ano bang meron dito?
Di ba? Ano sa tingin mo sa lu- ng lugar?
Wow, ganda yung lugar ah. <laughs>
<laughs> Unsa imong tan-aw sa lugar, yo?
Ayos kay dire. Good weather. Cool. Bugnaw ang hangin.
Kung ipapilion ka, asa mas gusto nimo puyo, dire o sa syudad?
Good kay dire. Dire siguro ko kay medyo mas lami man dire kay presko ang hangin.
Mm.
Oh, gwapo ang imong malantaw ba.
Pero ikaw, wa man kay problema, no? Kay wa man pud kay trabaho.
Naa, pero sideline sideline lang.
Di, ang, ang buot na ko ipasabot ba kanang dili para sa uban nga pila ka tuig magbalik-balik ang trabaho ba?
Oo. Ay, oo. Sakto, mao gyud.
No? No? Kadagan ang panahon ba, ang oras kadagan.
Oo.
Nya Tiguang na sila.
Mao.
Di nila mabuhat tong ilang gustong buhaton. Di ba?
Oo.
So, that's the main reason, apart from yung gusto kong matapos yung libro ko, yun yung pinakaunang dahilan na bakit gusto kong tumira sa ganito klaseng lugar. Tranquil, serene, peace of mind ka. Kasi when you reach my age, pila na mo edad yo?
Four nine na.
Eh, forty-nine, guwang na di ka. Ako, forty-five pa man ko. <laughs> Yeah, when you reach my age, maisip-isip mo, napapagod ka na sa hassle sa buhay. You know? You know, when you're twenty, you're thirty, ano ka pa, hot ka pa. Tulad nung twenty pa tayo, yo, di ba?
Oo.
thirty pa tayo.
Mm.
Gusto natin, gusto natin na uh, maraming pera, di ba?
Oo.
Career, man. Ning kamot yun ba? Magkabalay, kasakyanan, di ba?
Oo.
Like what the new generation and the twenty-something people do nowadays. Yung paghahasel nila sa buhay. Uh, they, they don't appreciate a place like this. Siguro, okay sa kanila, pero ang, ang utak kasi ng mga kabataan ngayon, puro picture eh. So, tapos post sa Facebook, Instagram.
Mm. Oo.
No? Pupunta sila ng dagat, pupunta sila ng mga beach resorts. Ang sadya nila, magpapicture lang.
Mm.
Tapos i-share sa Facebook.
Oo, tama yun eh. <laughs>
<laughs> Pagtarong, di ba?
Bitaw mo nang tinuod jud.
Oh.
Sure sila. Enjoy sila sa resort.
Pero they're not actually enjoying the the moment they are in the beach.
Oo.
They are in nature.
Mm.
They're not observing.
Oo.
Ikaw yung naa ka diri, observe ka. Tatanaw nimo ng mga punuan diha. Na kay makitaan diha na di mo nimo makita dalo adlaw ba?
Oo.
Kita nimo mga butterfly sa maglupad-lupad.
Mm. Mga dragonfly.
Kung kung tanawon nimo ang langit, na kay makita ang uwak di aga lupad yo.
Mao gani.
Mm.
Mm.
Naa gyud.
Kita karon gatagoy, kadungog ka na.
Oh.
Unsa man na?
Murag murag langgam gyapon siguro na.
Langgam na no.
Hmm.
Oh, yo, Kuya Bano yo, oh.
Langgam na.
Kuha na yo.
Hilaw pa man na.
Hilaw pa na.
Pahinugon sa nato na. Naram na diya.
Hmm.
Nya na kanang balik pa man ta diri.
Pati, oh.
Next month pa na noy.
Next, adugay pa nila.
Dugay pa na. Pahinugon na bay, nabay minana no, laban no.
Hmm.
Magdalay kog dahon ana niya.
It's a beautiful place here. But you know, ang problema lang talaga is when you are gonna miss, kunyari, ikaw lang isa, eh, mamimiss mo talaga yung mga mahal mo sa buhay. Di ba? Yung pamilya mo.
Oo.
Kung dito ka lang, di ba?
Mm.
You isolate yourself, you're gonna miss your friends, di ba? Tapos subukan mo walang internet.
Oo.
Mas nakatesting ka ka. Ako, sa usa na ako kabuan pag stay dire, di na ako makaya wala internet yo.
Makaya eh.
Na-try na ako siya kuan, usa ka gabi ira, usa ka adlaw, wala internet.
Di makaya eh. Kinahanglan man na nimo.
Di kanang mangita jud kag somebody ba, a companion na, di ba?
Mm.
Uh, that you're not al- really alone. Alone ka physically pero naa sila da sa internet. You can you can message your mama, your family, your friends, di ba?
Oo.
Pero kanang wa gyud kay wala jud kay kuan ba? Wala jud kay internet ba? For one month.
Ah. Makaya ka naman na. Murag
I'm gonna try it.
testingan.
Hmm. Yun ang problema if you if you're going to deprive yourself from the internet, from Facebook, di ko pa na din na-try. Ano kaya ang mangyayari sa'yo? Siyempre, tendency yan. Ang tendency niyan, murag, makuang ka ba? Depressed ka ba, ana ba?
Hmm.
Ikaw ra isa niya, wala kay internet.
Ul duol na ka ba?
Although, makastorya-istorya, makag mga laing tao, mga silingan.
Oo.
Pero ang mga kapitbahay dito, ay malayo, magkalayo-layo yung mga bahay dito.
Hmm.
Hindi tulad nung bahay sa syudad. Nasa isang subdivision, kalapit-lapit dito. Ang pagitan niya malayo. So in this area, you can find people uh, driving a motorcycle, fetching their children from school, uh, bringing them chil- their children to school, may tricycle. Pero it's a very peaceful place. I like, I love this place. Pero yun ang problema kung ilang uh, uh, isang buwan ka walang internet. Tapos you're gonna isolate yourself, you're gonna deprive yourself from uh, deprive yourself of communication from other people, from from your family.
But you know, sa tingin ko, gagawin ko yan. Pero I think it's a healing process. You know, it, it, uh, it's a healing, uh, it, it's one way of healing yourself. <clears throat> Your mental illness, to heal your mental, mental <laughs> illness. Mental, <clears throat> ang pasabot na ko, your mental health. <laughs> Mental illness. <laughs> to, to, uh, it's very helpful and it's, and, and it's a healing experience for your mental health, di ba? So, I think I'm, st- I'm, I'm still going to do it. At inyo na siyang atang atngan. Same place here. You're gonna try to problema na ba yung sa kabawa di ta mag-upload og video, wa tay kwarta.
Oh, wala.
Hmm, di man di, di man ko pwede pod wala ko internet kay we are working online.
Di pwede wala.
<laughs> You know?
Mm.
Kahit ginagawa ko ito, di ko pa rin alam ano ang kasunod na kabanata sa buhay ko. Basta ang importante, babalik-balik pa rin ako dito. Kailangan kong umuwi sa totoo naming bahay eh. Sa pamilya ko. Baka sa susunod isasama ko na sila. Kung hindi man dito, basta tulad sa lugar na to. Tahimik, malayo sa tao, malayo sa ingay, malayo sa lipunan.
Press rewind and start again. I wanna play that scene when we first met. Slow down time to watch you walking over, over, over. Silver screen perfection, golden earrings and hazel eyes.